Ano, ito ko na malaki. Wala kang sugat? Sayang naman.
Mula ngayon, graduate ka ng ano. Graduate ka na sa paglilinis ko ng kuko.
Wow! Yari, ma'am. Ma'am, sir, sabihin mo pag masakit.
Ate Mercy kasi wala naman ako ibang, wala ako ibang choice kundi sa Ate Mercy lang. Sa malapit eh.
Ma'am, hintay mong magsabi to na ano, tara, punta tayo sa Laguna.
<laughs>
Ilang oras po yung biyahe nyo?
Isang oras lang mahigit.
Ah, ibig sabihin mas malayo po talaga ang Tanza.
Mas malayo yun.
Hmm, malayo ang Tanza.
Kasi ang daan pa ano eh, pa pa may G M A.
Mm.
Sila Bacoor.
Mas malayo sila. Eh kami paglabas namin ng ano, Dasma na agad.
Sakit to, sir. Karamdam ka konting sakit kasi dry skin. Sorry po. Pero wala po sugat yan, sir.
<laughs> Sugatan niyo po.
Sakit lang. Huwag, ma'am. Bis na babalik dito eh. Yan. Sorry, sir.
Hindi na masakit.
Ay, hindi daw masakit. Hmm.
Ang dami ng bahay niyo.
Po?
Ang dami ng bahay.
Ay, opo. Yan na, ang init na. Uminit na. May nagluluto na eh. Si sir, sabihin pag masakit.
Sayang ngayon, hindi lang pala ako nasasaktan, sana natulog na lang ako, no?
<laughs>
Sayang naman yung, sayang yung thirty minutes.
Sayang yung chance.
Kaya sayang thirty minutes mo, sir. Ano ba yan?
Sana natulog na lang ako.
Sinabihan ka na nga ni madam kanina eh, pag nakita niyang nakabusangot yung mukha mo eh.
Takot, takot kasi ako magpalinis talaga ng kuko eh.
Sir, nadala ka dun sa linis ni madam talaga.
Oo.
Pero nakasubok na kayo magpalinis sa manicurista talaga? Hindi pa.
Parang mga dalawang beses na lang ata. Tapos ganun din, na-murder din.
Hmm, kaya. Totoo, totoo yun, ma'am, sir. Pagka first time mo, nasaktan ka, parang nadadala ka. Ako naman, sa mga ganyan, pagka yung customer ay nadala na, pag naglilinis ako, sinasamahan ko ng kwento para maging komportable siya.